Napigsa pa iti energy eh. <laughs> Medyo matangkan sa to eh. Hindi narote gayam niya. Nato dyan nagabura-gaburan dito sa ba. Hindi na bagyaw. May pakita ni Roland. Walang pananim dito guys. So, nung bagyo kasi noon na daganan ng mga saging.
Irot ng dadakkel.
Mm.
Ni.
Yan si Ate Marites, masipag oh. <laughs> Ganito sa amin, mga babae nagtatrabaho rin sa bukid. Yan. Ay, may tungro na dito no. Yan naman yung asawa oh, naggagabyon na, ay nagbabarita na. Ah. Ang daming pagkain ng ibon dito oh. Oh, ito guys, masarap po to. Mga pagkain ng gubat, pagkain ng ibon. Parang lasang lanchunes. Kasi las, parang may lasang lanchunes ang lasa. Kinakain ng mga bata dito sa amin noon, nung bata kami. Kahit matanda, kumakain pa rin. Yan. Nasamag. Madamo daw. <laughs> Ay, madamaw. Pero doon yung banda raw, nalinis. Ah, hindi nagparot kay tana kayo na kinatungtong ni Martin. Ay, balat.
Yan.
Doon dulo.
Oh.
Kawan.
Nakakuha.
Ay, may salpot mo gaya man. Hmm. Yun ang dulo. Doon, doon. At yan, gamitan ng barita. No? Sana nga may tubo rin. <laughs> Palinisak man to sa ito, tapno mayat to ti na. Pamin, mamindo ang patraktor ko.
Nya timuram mo to yan ka.
Ah,
Yan to man imura mo.
next year, kamuti man lang.
Hmm.
<laughs> January, mabalin niya tagmulan.
Balon na pa no tulog.
Bira to doon to na.
Kanay na to day.
January.
Wow.
Hmm? February. Tag-araw ang alam ko na yun eh. December. Ada na pagbulbulan ako, December.
Ah. May sapon na ta? <laughs> May sapon. Oh. May sapon na ta? Paano mo yung buwal ata? <laughs> Ah. Wow, malalaki ang bigas dito. Oh. Ito. Oh, ang dami ah. Ganyan po ang bigas ng mga kamote. Dami ah. Malaki. Ito po ay kinakas ginagawang ano to eh. Maraming pagkagawa ng mga ito, kaya ganito ang produkto sa amin. Ethanol. Gamit sa langis, peach, alcohol. Yan, pagkagawa ng kasaba. Thank you for watching, guys.